What's up sa inyo mga Kraken? Ngayon ay itatry natin itong bagong laro na Jollibee, okay? Tignan niyo naman yung bago na mukha ni Jollibee dito. Tiya, ano kaya yung itsura ni Jollibee dito? Mukha siyang tae, mukha siyang tanga. Tignan natin kung anong meron sa game na to ni Jollibee. Bagong Jollibee game. So, tignan natin, oh, nakakatakot ba talaga to? Okay, WASD case to walk, hold shift, run, move, look. ESC to pause. Okay, so magtatrabaho tayo. Night shift tayo sa Jollibee ngayon. Oh, nandito si Jollibee. Ay, Jollibee. Hello, pwede tayo makatakbo. Oh, ganyan ba talaga mukha ni Jollibee? May nagpalit lang niyan. Dito ba tayo dadaan? Please E. Aha. Ah, hindi ganito si Jollibee. Hindi ganito ang bida ang saya, okay? Bida ng katangahan ito. Okay, so saan tayo pupunta ngayon? 0 to 15. Hindi naman tayo pwede makapunta dito. Wait lang. Ah, maglilinis ba tayo? Mukhang maglilinis tayo, guys. So, tingnan natin kung saan natin makukuha ang ano. Dito ba tayo papasok? E. Door is stuck. I think I'm not allowed. Nagtatrabaho ka tapos hindi ka allowed. Ano ka? Magnanakaw pala tayo dito. Okay, so door is stuck. Ano ba? Bakit lock ang mga pinto? Wala ba akong susi dito? Trabahante ako dito, hindi ako customer. Okay. So, oh, yun na yun. Baka bigla na mabuhay si Jollibee, ha. So, I think pupunta tayo dito. Door is locked. Nako pa, puro lock. Maybe I need to do something. Do something? What? Well, a key. But I don't have the key. What do you mean by that? Oh, yun lang. Ano yun? Si Jollibee ba yun? Akala ko, ano? Akala ko gumalaw si Jollibee. Baka nasa, ay, hindi tayo makalabas. Baka nasa labas yung susi natin. Naiwan sa kotse. Okay. So, gabing-gabi na. May customer pa tayong asikasuhin. This is a car belongs to my old man. What? He let me borrow it so I could compete in the eating contest. Oh, I have to make sure that I win this before going home. Okay. So, okay. So, anong gagawin natin? Saan tayo pupunta? Pupunta ba tayo sa ano? Likod?
So, I think maglilinis tayo. Ano to? Oh, so kukunin pala natin yung burger. Ay, naku, bobo ko talaga. Ito lang pala yung burger yung kukunin natin. So, ito yung kakainin natin. Eh, bakit may burger dito ha? Hindi tayo kakain ng ano, take over. Okay? <coughs> E. So, 15 ha. 14. So, nasan yung iba? Dito ba? E. Door unlock. Oh, door unlock. What do you mean door unlock? So, yun yung susi. Kakain tayo. So, dito siguro. So, I think din sa isa pang pinto. Yep, dito nga. E. Ito na. Nandito ba si Jollibee? Oy! Bakit ang lalim dito ha? Wala ba tayong flashlight dito? Uy, lululu. Ano to? Bakit parang papuntang, ano to? Uy, ano? Bakit parang papuntang hell to? Or something. Nako, dito pala dito nagtatago ha. Hello? Hello, Jollibee! Hello! Jollibee, what are you doing? Is that you? Oh, is it really you? Wow. Nagsusugal ka pala, Jollibee, ha? Jollibee, bawal yan. There's a note somewhere in this area. Misplace it! Na, tanga mo talaga. Bida ang tanga, hindi bida ang saya. Okay, so E. Okay, I need to find the burger. Walang burger. Burger. Dito ba? So, ito. 7 out of 15. So, kulang pa tayo ng, ilan pa yung kulang? 8. 8 burgers left. Yung kay Jollibee ba? Wala ba siya kinuha dun? Door is locked. Maybe I need to do something. Wala tayong makagawa dyan. <coughs> Okay. So, Jollibee.
Ano ba? Nakakainis. Oh. Pwede tayo bababa. Okay. So, bababa tayo. Oops! Slide. Ito. Nandito yung mga burger. E. Ay, bakit hindi makuha? Baka kakainin na tayo ni Jollibee, ha? Jollibee, hindi pa ako handa. Uy, ano yan? UFO! Taga ibang planeta ka pala, Jollibee. Ano ka ba? Okay. E. There is lock. Okay. Nako, ang dami dito. Anong gagawin ko? Oops. Baka nakatago dito yung burger, ha? Hello, Jollibee. Jollibee. How about dito? Oh, ito. May isa pa. Door unlock. So, nasan yung unlock na door? Wait lang. Nasan si Jollibee? Jollibee, dyan ka lang, ha? I think yung door na na-unlock is yung sa taas. Kasi imposible naman dito yung ma-unlock. Jollibee, wag mo muna akong habulin. Ha? Wag mo muna akong habulin. Tatakbo muna ako. Wala, patay, patay. Wala, patay. Hindi ano. Patay, hindi ma... Jollibee! Nasaan na si Jollibee? Nako, akala ko nawala ka na, Jollibee. Uy, ano to? Diyan ka lang, Jollibee. Jollibee, diyan ka lang. Huwag kang bababa. Ay, Jollibee. Patay tayo dyan, patay tayo. Maabutan na tayo ni Jollibee. Oy, Jollibee. Huwag mo na. Ay, nako. <coughs> Jollibee. Kung dito yun, bakit hindi dito ma-unlock? Okay, so probably babalik tayo dito. Yep. Okay, Jollibee, babalik ako dyan. Okay. So, tatakbo lang tayo. Bilisan natin dito. Speedrun tayo dito. Speedrun. Then, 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 then. Then, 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 then. Tangina, gagi. Go, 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 Power Rangers. Let's go, Jollibee. Nasaan na yun? Where is he? Where is that? Where is that? Go, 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 Power Rangers. Nasaan? <coughs> Go, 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 Power Rangers. Let's go, let's go, let's go! Ano to? Paano gamitan to? Let's go, uy!
What the heck? Jubilee. Jubilee. Jubilee, ano ba? Huwag kang ganyan, Jubilee. Patay tayo kung pupunta dito si Jubilee. I need 10 burgers. 11. What the heck? 12. Jubilee, pakainin mo na lang ako. 13. Nasaan na yung dalawa? Dalawa na lang, Jubilee. Makakaalis na rin ako sa lugar mo. Ito. 14. Door unlocked. What do you mean door unlocked? What does it mean? What does it mean? What does it mean? Jubilee. Jubilee, hahabol ka na ba sa akin? Okay. Okay, na-activate na natin yung teleport. Okay, shit. Okay, teleporter na lang. Sheesh! Let's go! Let's go! This is a feeling congrats now you get your reward. Get back and get the close the teleport to return. Okay. Jubilee! Okay. I know na si Jubilee ay ano, maghahunt sa atin dito. Pero, okay. Jubilee.
Jubilee. Jubilee.
Ito. Nako. Ito, hoy. Return to car. Return to car? What do you mean return to car? Return to car. Return, return. Return. Oh my God. Ah, nasa na, nasa na? Oh my God. Nasa na? Nasa na yung car ko? Oh, let's go, let's go. Oh my God, checkpoint. Checkpoint, checkpoint. Oh my God, oh my God. Ano to?
Bucks. And the New York Knicks are 3-2 lead over Philadelphia 76ers.
You see, we really like you, but we're hungry too. That 16 burger 8 is full of spices to make your flesh taste better.
For the Western Conference game result for today, the Dallas Mavericks defeated the LA Clippers in 5 in the first round of Western Conference score
Oh my god, you know what I mean. Anyway, we give you a chance. You can still activate the... We prepare our food running for its life together. Oh, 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 God, Jollibee, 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 oh, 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 no, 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 Jollibee, you can't me, you can't me, you can't me, you can't me, oh, run, oh,
Game 6 will be on Saturday morning, PH time at 9:30 a.m. Conference playoffs bracket updates. The Oklahoma City Thunder are advanced to the Western Conference semifinals after sweep the series with 4-0 over New Orleans Pelicans.
<coughs> okay, Jubilee, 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 I can run.
The Dallas Mavericks are 3.
Jubilee. Run! Uy, gagi. Okay. So, mahanap natin yung Jubilee na yon.
Sobra-sobra pa,
Okay. Okay.
Today,
Gag, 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 gagsti, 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 gagsti.
Continue.
Oh, oh.
The video only good friendly
You're such a gagsti. Hello! Nasa likod natin.
I never thought about having to accept the fate of leaving the field. Is there any mistake here?
Okay, try, try. Let's try, try again. So, yung pinto. Letter C. 14C. Okay. 14C. Let's try to 14C. 14C. Nasaan yung 14C? Jubilee. Are you?
A small gift.
Are you? Are you?
Probably wanted to give the ball to Johannes to make an impression.
Char. Uy, run! Run down island!
Not where he probably meant to go. If anyone asks me whether it's the obvious, I will answer how.
Nahihirapan ako, ano. Okay, so dito tayo dumaan doon.
Before we could celebrate the joy, we had to accept
Dito. Pa dito. Ikot tayo. Ikot! Diba? Ikot. Ikot, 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 ikot. Easy, easy. Easy. Okay, okay, okay. Oh, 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 she. Ikot, ikot! Diba? Ikot, ikot, ikot. Diba? Ah! Nakakainis.
So, nandyan na siya sa likod. Oh, ito, ito, ito. Oh, bro, bro, bro. Oh, bro. Oh, oh, oh. Oh. Kakainis si Jollibee.
Subscribe mga kakraken. Okay.